Sila po yung mga kalapating mabababa ang lipad. Ay, mga kalapating mahilig magpark pala.
Wow!
Opo, mahilig po silang magpark. Lagi po silang nandito sa park. Ayan, especially po pagka umaga, yung wala pang araw. Nakikisabay sila sa mga taong naglalakad o nagja-jogging dito. Hindi na rin po yan sila takot sa tao. Kahit lapitan mo sila, ganyan, o nilapitan ko sila kasi kinukuhanan ko sila. Hindi yan sila papalag, wala silang pakialam sa'yo eh. Yun, binato ko nga yung isa dyan eh. Tapos ang tinamaan, kabilang pakpak niya. So hindi man lang niya ininday yung bato. Wala siyang pakialam eh. Pero tumingala siya, hinahanap niya kung saan galing yung bato. So, wala lang, di ba? Nakakatuwa. Wala siyang pakialam eh. Basta sige, kain, lapang. Ayan. So, ang cute nila. Salamat sa nagbibigay ng pagkain sa kanila. Pagpalain nawa sila. Yan, magkabilaan po yan eh. Kabi-kabilaan po yan mga pagkain nila nandyan sa mga ilaw. Ayan, so pagka naubos na nila dyan, pupunta naman sila doon sa kabilang poste. Kasi iba't ibang mga tao kasi yan nagbibigay sa kanila ng pagkain eh. Hanggang sa magtatanghalian na sila dyan. <laughs>